Niya.
Tapos, parang paulit-ulit yung monthsary, hindi niya natatandaan, nakakalimutan niya.
Hindi ka bumabawi? Kunyari, ito, hindi naman ako pagod.
Oo, hindi ka ba pinalaki ng sex bomb para lumaban at bumawi-bawi?
<laughs> Hindi, kasi ba, kasi minsan naman sa work may libreng araw, di ba? Kunyari, linggo.
Oo, date tayo kasi nakalimutan ko.
Hindi ka ba bumabawi?
Yeah. Bawi is very important.
Ayun rin yung ano ko, na hindi na kasi kami masyadong nagde-date eh.
Yeah.
Pero yung mga bawi na nagagawa ko sa kanya, pag anniversary namin, ganun. Nag-e-effort din
Ayun.
Paano ka nga babawi at sa airport, eh nakalimutan mo nga yung anniversary?
talaga. Hindi, yung anniversary hindi.
Yung monthsary.
Pero yung mga monthsary lang.
Yung mga monthsary lang nakakalimutan niya.
Alam mo, yun yung gusto kong itanong. Hanggang kailan ba? Kasi some couples, sineselebrate talaga yung monthsary,
Celebrate.
Yeah.
Totoo po.
monthsary, monthsary. Pero there are couples also na anniversary yung sineselebrate. So feeling ko, communication talaga dapat na let's celebrate monthsary, agreement yun.
Mutual communication agreement.
At saka parang hindi naman issue, pwede, hindi naman kinakailangan i-celebrate. At least maalala mo at bumati ka, lalo na kung ginagawa nyo talaga siya.
Yeah.
Ginagawa nyo ba talaga siya?
Oo.
Opo, talaga.
Yes.
Nagbabatian kayo ng monthsary?
Parang minsan, oy, monthsary ngayon ah.
Oo, di ba? Hindi naman
Pang ilan na, ganyan.
Eh, kaya lang kasi may time na ano, na monthsary, di ba?
Oo.
Na inaano niya, pinapakiramdaman niya lang ako kung alam ko ba na monthsary namin.
Oo. O, di ba?
Parang ganun.
Cutie kaya yun sa mga girls kapag yung
Ganon.
Sobra.
lalaki yung bumabati ng happy monthsary.
Kaya niya pinapakiramdaman kasi nga, siya aware siya na monthsary nyo, tinitig niya, inaabangan niya, aware kaya siya kasi historically, nakakalimutan mo.
Opo, totoo.
Oo.
Di ba?
Totoo po. So,
Totoo po yan.
Pero para sa'yo ba, nung tumagal ba, dapat hindi na sineselebrate yung monthsary? Dapat, especially nag-work ka na, nagtatrabaho, busy ka na.
nung kami pa, ayun, parang feeling ko okay lang na hindi na mag-monthsary kasi, ano, tawag dito, may mas kailangan pang paghandaan na, ano, like future, ganun.
Hindi, ang pinag-uusapan pa natin, celebration. Gusto mo ba sineselebrate yung monthsary or naaalala lang at
Celebrate? Oo.
Binabati.
least?
Naaalala lang, ganon. Gusto ko yung my day niya ako, ganon. Na, ay, happy monthsary, mababati niya ako sa my day. Kahit na yun lang. Simpleng effort lang para sa akin. Pero, yung impact nun sa akin, mababawasan yung lungkot ko, ganon. Kasi, ang dami kong kinikimkim sama ng loob sa kanya eh. Hindi ako nag-expect ng kahit anong material na bagay. Ang gusto ko lang, maramdaman ko na mahal pa rin niya ako kahit papano, kahit ganyan yung kaya niyang kahit ganyan lang yung kaya niyang ibigay.
O, yung mga ganong bagay, makakapagparamdam. Kasi at that point, feeling mo, Hindi ka na niya mahal eh, di ba? Kasi nagbago eh.
Oo. Oo.
Yes.
Nagbago siya, maraming nagbago.
Mm.
Di ba? So feeling mo hindi ka na niya mahal. Kaya sana gusto, naghahanap siya ng mga bagay na magpapaalala sa kanya, ah, mahal niya pa
Oo, ayun.
Mahal pa ako nito.
ako. Yung nga, di ba yung kahapon topic natin, bukod sa I love you, ano yung mga salita or phrases na pag narinig mo, equivalent siya ng I love you?
Yung parang assurance.
Because it's not always I love you. Di ba nga, yung mga sinabi nila na yung ipinagdadasal kita araw-araw.
Yes.
Pag narinig mo yon, parang sinabi na rin sa yung I love you. Yung simpleng, babe, inom ka ng tubig lagi, ne.
Mm-mm. I love you na yun.
I love you yun. Di ba? Yung ganun din, yung pag nakita, ay, flex niya ako, mahal niya pa rin pala ako. Naghahanap lang siya ng makapagpapatunay kahit katiting na mahal ako nito.
Mahal pa ako nito.
Hindi totoo yung nararamdaman kong nawala na yung damdamin niya sa akin. Kasi at that point, wala ka nang masyadong nakikita o nararamdaman na manifestasyon na, mahal niya pa ba ako?
Opo, ganun po. Kaya parang sa way na yun, kahit papano, maibsan man lang yung lungkot na nararamdaman ko. Tsaka, mawala yung mga thinking na gano'n, na magda-doubt ka kung may pagmamahal pa ba siya.
Kasi yung effort niya, tsaka tamis, 100% dati, di ba?
Oo, sobra.
From 100, zumiro.
Ganun po.
Hindi naman talagang zero.
Sinanay niya ako sa gano'n, tapos biglang
Ah!
Hindi naman daw
<laughs> Hindi
Ano, zero?
zero.
naman daw talagang zero.
Di naman zero. May tinira naman akong 1.
<laughs>